So, mga kapatid, malinaw ang turo ng Islam, kaya naguguluhan ang tao sapagkat siya ay nagpabaya sa pag-aaral sa kanyang relihiyon. Kaya naguguluhan siya. Dumating na, nagsisulputan na itong mga Ruwaybita, itong mga nagsasalita ng kung ano-ano hinggil sa Islam. Kaya naguguluhan siya. Saan ang totoo? Sapagkat hindi niya inaral yung kanyang relihiyon. Kasi kung hindi siya nagpabaya sa pag-aaral sa Islam, alam niya kung sino yung nagsasalita ng totoo. Malinaw sa kanya kung sino yung nagsasalita ng totoo at kung sino ang nagsasalita ng kabuktutan. Marami ngayon kumakalat sa Facebook, ginagawang content kahit na kasinungalingan para lang sa mga views, para lamang mag-ali ng views, makamundong bagay, sweldo ni Meta, kahit na nakakapagpapaligaw sa mga tao ay ginagawa nila. Maari makapakinig ka ng mga ganito mga content creator na ang kanilang kino-content ay mga, mga kaligawan na kanilang mga ipinapangaral.